Isipin ang iyong bansang tinitirahan na nawawalan ng yaman at sustansya ang lupa, lalong pinapahirapan ang pagtatanim.
Nananaig ang kondisyon ng sandstorm sa kapital ng India at ngayon ay may takot na nagsisimulang maging disyerto ang rehiyon.
Ang pagiging disyerto at pagguho ng lupa ay mga alalahanin.
Ang lupa ay tirahan ng hindi mabilang na buhay na nakasalalay dito. Dahil sa mayabong na buhay na iyon, lahat ay tumutubo. Kumakain tayo, ang ibang mga hayop ay lumalaki. Lahat ay nangyayari dahil mayaman ang lupa. Kapag nawalan ng yaman ang lupa, tinalikuran mo na ang planeta sa napakaraming paraan. Pinag-uusapan natin ang carbon, pinag-uusapan natin ang emisyon, pinag-uusapan natin ang polusyon sa iba't ibang antas. Bago ang lahat na iyan, kailangan nating harapin ang pinakamahalagang alalahanin dahil may maling pagkakaunawa sa mundo. Mayroong kampanya na ipinahahayag ang mga isyung pansibiko bilang isyung pangkalikasan. Sa ngayon, kung naglulutangan ang mga supot na plastic sa New York City, hindi ito isyung pangkalikasan. Ito ay isyung pansibiko. Kung ang mga ilog natin ay marumi, kayang ayusin yan. Sa 1 o 2 taon, kung mailagay ang mga kinakailangang halaman para sa paglilinis at ipatupad ang batas, ang mga isyung pansibiko na ito ay maaayos sa tulong ng kaunting pagpapatupad ng batas at pagkamulat. Ngunit ang tunay na issue ay ang lupa. Malinaw na sinasabi ng mga ahensya ng United Nations na may sapat na siyentipikong datos na meron tayong lupa, agrikultural na lupa, para sa 80 hanggang 100 ani sa planeta. Ito ay 45 hanggang 60 taon na meron tayong agrikultural na lupa. Tinatawag nila itong paglipol ng lupa. Nadinig nyo ang tungkol sa mga dinosaurs. Nadinig ninyo ang tungkol sa mga dodo na nawala na. Pero ito, pagkawala ng lupa ang tinitingnan natin. Ang tunay na problema ay paglipol ng lupa dahil sa nakaraang 30 taon, 80% ng mga insektong biomass ay nawala mula sa planeta. 80%. Ito ay pagpapakamatay. Alam ninyong ito ay tunay na pagpapakamatay. Kung kaya't sa 45 hanggang 50 taon, magkakaroon ng malubhang krisis sa pagkain sa planeta. Hindi ito maiiwasan. Kapag nariyan ang krisis sa pagkain, sino mang may pinakamalaking baril ay darating at kukunin ang pagkain. At ang gulo at pagdurusa na ating gagawin para sa populasyon ng buong mundo ay hindi maisasalarawan. Huwag isipin na ang mahihirap lang ang mamamatay. Papatayin nila ang mayayaman at mamamatay ang mayayaman. Hindi ito para gumawa ng madilim na paglalarawan, ito ay realidad na nangyari na ng ilang beses sa ating kasaysayan. At ngayon muli, nagbababala ang mga magagaling na siyentipiko tungkol dito. Kaya, ano ang gagawin natin?
Bakit nawawala ang lupa? Saan ito nawawala? Tingnan nyo. Ang buhangin ay nagiging lupa kung lalagyan mo ito ng organikong nilalaman.
Why is soil going away? Where is it going? See, what is sand becomes soil if you add organic content.
Ang lupa ay nagiging buhangin kung tatanggalin mo ang organikong nilalaman nito.
What is soil becomes sand if you take away all the organic content.
Kung pupunta ka sa maulang gubat, ang organikong nilalaman ng lupa ay halos lagpas 70%.
If you go to a rainforest, the organic content in the soil will be over 70%.
Sa pangkaraniwang agrikultural na lupa, ang pinakamababang organikong nilalaman na dapat nandoon para tawagin na lupa ang lupa ay nasa 3 hanggang 6%.
In normal agricultural soil, minimum organic content that has to be there to call soil soil is 3 to 6%. 3% is the most minimum.
3% ang pinakamababa. Pero ngayon, halimbawa sa India, sa 62% ng lupa ng India, ang organikong nilalaman ng lupa ay 0.5% o mas mababa pa.
But today, for example, in India, 62% of India's soil, the organic content is 0.5% or below that. So literally we are on the verge of desertification.
Kaya literal, nasa bingit tayo ng pagiging disyerto.
This is across the world, this is not in one country.
Ito ay sa buong mundo, hindi lang sa isang bansa.
In the United States, the way the land has been used in terms of herbicides, weedicides, pesticides, well, we need to understand nearly 82 to 86% of biodiversity is in the first 12 inches of topsoil.
Sa Estados Unidos, kung paano ginamit ang lupa ng may herbicides, weedicides at pesticides, kailangan nating unawain, halos 80 hanggang 86% ng biodiversity ay nasa unang 12 pulgada ng lupa sa ibabaw.
When we plow with machines, like a tractor plow to a depth of 9 to 12 inches and leave it open, this means we are destroying the biodiversity completely.
Kapag nag-aararo gamit ang makina, tulad ng traktor na nag-aararo sa lalim na 9 hanggang 12 pulgada at iniiwang bukas ang lupa, ibig sabihin nito ay tuluyan nating winawasak ang biodiversity.
What biodiversity means is, it's the humus in the soil.
Ang biodiversity ay nangangahulugang ito ang humus sa lupa.
The word human comes from the word humus. That means this is actually living soil.
Ang salitang human ay mula sa salitang humus. Ibig sabihin, ito ay nabubuhay na lupa.
It's very, very important that soil is because if you put 1/3 to 40% of the land, especially in the tropical under tree shade, your climate change could be easily reversed.
Kung kaya't napakahalaga na ang lupa ay pagtuunan ng pansin. Dahil kung ilalagay mo ang 1/3 hanggang 40% ng lupa, lalo na sa mga lugar na tropikal, sa lilim ng puno, ang pagbabago ng klima ay madaling mapapabaliktad.
Land is getting hot simply because it is plowed or it is paved.
Ang lupa ay umiinit sa simpleng dahilan na ito ay inaararo o sementado.
Land has to go under vegetation, whatever kind, natural grasses, bushes, trees, whatever, because all these are serving the ecological activity.
Ang lupa ay dapat nasa ilalim ng halamanan, kahit anong uri, natural na damo, palumpong, puno, kahit ano, dahil lahat ng ito ay may ekolohikal na gawain.
And we must also understand soil is a very significant carbon sink.
At dapat nating unawain na ang lupa ay mahalagang carbon sink at ang lupa ang pinakamalaking sumisipsip ng tubig sa planeta.
And soil is the largest water soak on the planet.
At lupa ang batayan ng lahat ng buhay.
And soil is the basis of all life. This 36 to 39 inches of topsoil on average around the planet is the basis of 87% of life on this planet.
Itong mahigit kumulang 36 hanggang 39 na pulgada ng ibabaw na lupa sa buong mundo ay ang batayan ng 87% ng buhay sa planeta.
To keep the biodiversity alive is the most important thing that we need to do right now.
Ang pinakamahalagang gawain natin ngayon ay ang panatilihing buhay ang biodiversity.
Unless we start now, this will not happen.
Kung hindi tayo magsisimula ngayon, hindi ito mangyayari.
As part of this, we are unfolding a movement called Conscious Planet to bring maximum number of people.
Bilang bahagi nito, inilulunsad namin ang isang pagkilos na tinatawag na Conscious Planet para pagtipon-tipunin ang mga tao.
Right now, it looks like climate change, ecology, all these are playground for the rich and elite.
Sa ngayon, ang pagbabago ng klima, ekolohiya, lahat ng ito ay parang palaruan lang ng mayayaman at piling tao.
But this must change. Individual human beings should become conscious about the danger that we are facing.
Hindi, dapat itong magbago. Bawat individual ay nararapat na mamulat sa peligrong hinaharap natin.
Ecological issues must become election issues, and political parties must give significance to ecological issues in their manifestos regarding elected for their concern for ecological issues.
Ang mga isyong ekolohikal ay dapat maging isyong panghalalan at ang mga partidong politikal ay dapat magpahalaga sa isyong ekolohikal sa kanilang mga pahayag. Ang mga gobyerno ay nararapat na ihalal dahil sa kanilang malasakit sa mga isyong ekolohikal.
This needs to happen.
Kailangan itong mangyari.
Kaya tinitingnan namin kung paano gumawa ng patakarang mairerekomenda para sa 192 na bansa. Ang pagkilos ay magsisimula sa ika-21 ng Marso, na siyang araw ng equinox mula sa London. At mula sa London, nag-iisang magmomotorsiklo sa 24 na bansa, 30,000 kilometro. Darating sa Cauvery Basin kung saan tayo'y nagtatrabaho sa ilog na may 83,000 kilometrong parisukat at may 5,200,000 magsasakang nagtatrabaho doon. Ang ating katawan ay lupa. Kung hindi mayaman at malusog ang lupa, ang katawang ito at bawat buhay ay hindi magiging malusog.
The very body we carry is soil. Without soil being rich and well, this body and every other life cannot be well.
Kaya kung tungkol sa ekolohiya, tungkol sa pagbabago ng klima, ang pinakamahalaga ay kailangan ng mulat na pamamaraan kung papaano natin pangangalagaan ang lupa, kung paano pagyayabungin ang lupa, kung paano bubuhayin muli ang lupa.
So in terms of ecology, in terms of climate change, the most important that we need to have a conscious approach how we manage our soil, how we rejuvenate our soil, how we revitalize our soil.
Itong mulat na pamamaraan at paglikha ng planetang mulat ay ang pinakamahalaga.
This conscious approach and creating a conscious planet is most important.
Kung wala ang pakikilahok ng napakaraming tao, hindi ito maisasakatuparan.
Without the involvement of people, this will not become a reality because we are democratic nation.
Dahil tayo ay mga demokratikong bansa, kung hindi sasabihin ng mga tao na ito ang gusto nila, hindi ito mangyayari.
Unless people say this is what they want, that is not going to happen. So let's create a conscious planet.
Kaya lumikha tayo ng planetang mulat.
Let's make it happen.
Gawin nating mangyari ito.